Katotohanan po, ang mga Muslim ang totoong naglalagay kay Jesu Kristo sa talagang dapat niyang kalagyan. Alam niyo ho, mga mahal na tagapakinig, ang mga Hudyo, ang tingin kay Jesus Christ ay mas bastardong anak. Ang tingin nila kay Maria, maruming babae. Bakit? Nagsabi ng mga Hudyo, nagsilang si Maria ng, ng sanggol na walang asawa. Kaya nagbigay siya ng pananaw na nagpagalaw kahit kanino. Kaya ang tingin nila kay Maria, marumi, si Jesus anak sa pagkakasala. Sa mga Hudyo yan. Pagdating naman sa Christian, kung paano binaba si Jesus at si Maria, tinaas naman ng gusto ng Christian. Ginawa si Jesus na Diyos at si Maria, ina ng Diyos. Pasalamat ho ako, may, Mus- may Islam. Na kung saan, kaming mga Muslim, hindi kami matatawag na Muslim kung hindi namin mahalin, igalang at paniwalaan si Jesus. Pero hindi isang Diyos, kundi dakilang propeta ng Diyos. Si Jesus, anak ni Maria, sugo ng Diyos. Mga mahal na tagapakinig, sa banal na Quran, sinabi ng Allah na sa panahon ni Jesus, ganito siya mangaral, sabi ni Jesus, Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, hada siratu mustaqim. Sabi ni Jesus Christ, katotohanan ang Allah ang aking Panginoon at inyong Panginoon. Sambahin siya nag-iisa, ito ang matuwid na landas. Nasa Quran. Kung titingnan niyo ang Biblia na hawak ng ating mga kapatid na Kristiyano, ano sabi ni Jesus? Ang sino man duminig ng aking salita ay duminig sa Diyos na nagsugo sa akin. Susugo. Kaya po mga mahal na tagapakinig, Islam lamang ang naglalagay sa kay Jesu Kristo talagang dapat niyang kalagyan. Para po sa inyong kaalaman, si Jesu Kristo pinadala lamang ng Allah sa angkan ng Israel. Hindi niyo ho masisi, maging sa inyo. Alam ko, sa hanay ng sangkakristiyanuhan, lito sila. Bakit? Nung ako'y Katoliko, pi-, pina, tinanim sa puso't isipan ko ng pare, si Jesus ay Diyos. Pero may tatlong katanungan na nabuo sa isip ko nung ako'y aktibo sa simbahan. Sabi ko, kung si Jesus ang Diyos, siya ang lumikha sa langit at lupa. Bakit pagsilang sa kanya Maria, may langit at may lupa na? Paano niya ito nagawa? Pangalawang tanong, kung si Jesus ang Diyos, ano ang tawag ni Maria kay Jesus? My son o my God? Natitiyak ako, my son, not my God. At kung itatanong natin sino makapangyarihan, si Maria, si Jesus? Makatuwiran siguro kung si Maria. Dahil kung hindi inalagaan, hindi pinakain ni Maria si Jesus, baka mamatay yun.
Kaya po, mga mahal na tagapakinig, ito ang nagsimula sa akin na magsaliksik ng ibang pananampalataya. Ano ba talaga ang totoo kay Jesus? Diyos, anak ng Diyos, o tao? Itong tatlong problema, hindi man aminin ng sangkakristiyanuhan. Alam niyo po, itong tatlong problema, Diyos ba si Jesus, anak ng Diyos o tao, nasa Islam ang solusyon. Kaya huwag kayong magtaka na kung bakit si Major Dimabildo ay nagmuslim. Si Colonel Ramon ay nagmuslim. Bakit? Dahil ang problemang ito, nasa Islam ang solusyon. Nung Katolik ako, Diyos si Jesus. Nung napunta ako sa Iglesia ni Cristo, si Jesus ay tao. Nang napunta ako sa Born Again, si Jesus ay anak ng Diyos. Ang solusyon pala nito nasa Islam. Sa papaano? Sa aral ng Islam, sa pagkalikha ng Diyos, sa apat na tao sa iba't ibang pamamaraan. Mga mahal na tagapakinig, ang Diyos natin, naglikha siya ng apat na tao na klase para ipakita niya kung gaano siya kadakila. At kilala niyo ito. Sino ang unang taong nilikha ng Diyos? Si Adan. Walang nanay, walang tatay. Sino ang pangalawang taong nilikha? Si Eva. Mula sa tadyang ni Adan, walang nanay. Sino ang pangatlo? Tandaan niyo ha, Adan walang nanay, walang tatay. Si Eva galing, hindi galing sa nanay, kundi galing sa lalaki, walang nanay. Ang pangatlo na creation, nagsiping na ang babae at lalaki, lumabas. Sino? Tayo. May nanay at may tatay. Kaya huwag kayong maniwala sa theory ni Darwin na ang tao daw nagmula sa unggoy. Hayaan na natin si Darwin, baka mukhang unggoy siya. Ako, ang gagwapo ninyo, maniwala kayo mula sa unggoy, huwag. Hayaan na natin siya. So nagmula tayo kay Eva at kay Adan. Nanay, tatay na. Sino ang pang-apat? Kung si Adan nilikha ng ala, walang nanay, walang tatay. Si Eva galing sa tadyang ni Adan, walang nanay. Naglikha ang ala ng pangatlo, opposite ni Adan. Tayo, may nanay, may tatay. Si Adan walang nanay, walang tatay. So kailangan mayroon din katimbang ito si Marie, si Eva. Si Jesus may nanay, walang tatay. Kabaliktad ni Eva, galing sa lalaki, walang nanay. Ganyan makapangyarihan ang tagapaglikha. Linikha niyang apat na tao sa iba't ibang pamaraan para ipakita niya kung gaano siya kadakila. Kaya kung sasabihin Diyos si Jesus, dahil walang nanay, ay walang tatay. Si Adan, walang nanay, walang tatay. Kung sasabihin si Jesus, anak ng Diyos, dahil may nanay, walang tatay. Balik ulit tayo kay Adan, walang nanay, walang tatay, bakit hindi ginawa ng Diyos? So nasa Islam po, mga mahal na tagapakinig.